forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. So thirty, thirty minutes, thirteen minutes na tayo nakatambaan nandito sa ano na to, uh, part na to, hindi pa tayo nakakalagpas dun sa Tuazon. So hindi ko ikakat tong video na to ha, pero kung gusto niyo mapanood ng buo sa YouTube, ninety-four, oh, ninety-four? ninety-four seconds bago mag-green yung uh, kulay pula, from pula to green. thirty minutes nating binaybay yung ano, uh, itaas ng Cubao hanggang dito sa main avenue. Dito tayo dadaan sa itaas. So usually kasi dumadaan ako sa ilalim eh. So nakalagay dito, ayan, oh, may signage oh. Huwag magsiksikan sa tunnel, gamitin natin ang service road. So gamitin natin. Tingnan natin kung ano ang uh, sitwasyon ngayon dito. So usually kasi yung mga motor pag uh, ganitong pila tapos stoplight, so dito talaga dumadaan sa bike lane. So syempre naka-open ang camera natin. Uh, oops, kaya ka lang naman naging diyang dumadaan sa ano kasi naka-open yung camera mo eh. Pero kung uh, naka-close yan o wala kang action camera, mal action camera, malamang sa malamang doon ka dumaan sa bike lane eh. Kasi syempre uh, kamote ka eh. Ito na ang ating kalbaryo. Kung hindi tayo dadaan sa bike lane, no. Eh, kaya yung mga ibang motorista, uh, rider, eh talagang uh, hahanap ng paraan para makaabante sila. So yun ang uh, realidad eh. Yun naman talaga ang realidad eh. So tayo, uh, actual natin gagawin. So kung uh, sino yung mainip talo ba. So di tayo dadaan dyan, di tayo tatapak dyan sa exclusive, uh, exclusive bike lane na yan. So papakita lang natin ang actual. Tingnan natin kung uh, ano, so mga ilang minutes na, mga nasa te, nagte ten minutes na, dito pa rin tayo. So kasi ayaw magpadaan dyan sa bike lane kasi siyempre may batas nga raw yan na ano eh, uh, ano yun. Basta may batas dyan na bawal, ano yan, exclusive lang yan for bike lane. Kaya kung mainipin ka, talo ka. <laughs> So hindi ko ikakat tong video na to ha, pero kung gusto niyo mapanood ng buo sa YouTube, sa YouTube nyo to makikita ng buo, walang cut. Ito kasi alam ko matagal kasi yung ano dito eh, yung uh, matagal yung stoplight dito eh. Ang tagal. So bilangan natin, one, two, three, four, five, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, sixty, sixty-one, sixty, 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 sixty seconds bago ka nakagalaw. So pero red na. Ay puta, hindi ko nabilang kung ilang ano yung red eh. Uh, tatan dan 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 dan.
Kasi di, kasi sa pag sa baba ka naman, bawal ka dumaan sa express lane, ah, sa bus lane pala. So huli ka din doon, may nagbabantay din doon. So thirty, thirty minutes, thirteen minutes na tayo nakatambaan nang dito sa ano na to, ah, part na to, hindi pa tayo nakakalagpas doon sa Tuazon. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, oh, ninety-four? ninety-four seconds bago mag-green yung uh, kulay pula. From pula to green. Tignan mo kung aantayin mo lagi yun. <laughs> Talagang stranded ka dito. Tapos babaybayin mo lang to na hindi ka dumadaan ng exclusive motorcycle lane. So siyempre kailangan talaga ng consistent enforcement, di ba? Araw-araw, araw-araw dapat. Hindi yung uh, paputsi-pitsi lang. Kasi siyempre sabi nga nila, may kasabihan tayo na kung pag wala ang uh, pusa, magulo ang daga. <laughs> Maganda sana talaga yung araw-araw, consistent. thirty minutes tayong ano, thirty minutes nating binaybay yung ano, uh, itaas ng Cubao hanggang dito sa main avenue.